Um, mga buddy, Happy New Year pala sa inyo. Dito kami ngayon sa ano sa lugar na kung saan yung paglilipatan sana namin pero hindi pa tapos. Yan, kasama ko si Missus Ito yung paglilipatan namin pero pinapagawa pa namin. Yan, kailangan pa ng ano ng uh, kwarto. Pagawa pa namin yan ng B D B para sa dalawang kwarto mga buddy. Kaya ngayong taon na ito, wala talaga kaming ano, ganong handa. Hindi kagaya ng mga nakaraang taon. Malaki kasi nagastos na namin dito mga buddy. Yan. Doon kasi sa tinitirahan namin, sa kabila, is uh, masikip na kami doon. Siyempre marami rin kami gamit. Kaya pag, bago kami paglipat namin dito, hindi lahat ng gamit dadalhin namin. Yung iba, yung mga hindi mapakinabangan, ibasura na. Tapos yung iba, mga damit, mga kumot na hindi namin nagagamit. Mga kung ano-ano pa doon. Iuwi na namin sa probinsya, papadala namin mga buddy. Yan o. Ito, pagawa pa namin ng ano to mga buddy. Sliding window. At, pero meron ng ano nito. Gumawa na. Actually, kakabit na lang sana kanina, kaso lang, eh, ano mga ngayon, hindi pwede ngayon magkabit. Oh. So sa ano na lang, sunod na lang na araw. Yan dyan o. Ito kwarto pa ito mga buddy. Dalawang kwarto. Doon na yung C R. Maliit na lababo doon. Pero okay na yan. Kasi maglalagay na lang kami ng another para sa lutuan lang yan. Oh, winawalisan na ni Missus Ito pala may, may outlet oh.
Tinakpan ni ano.
Ha? Hindi, dire man ang ano. Ito.
Hmm.
Pwede siguro ilipat na diyo. Man.
Buti, ay ano ko lang.
O para hindi na mga budlay ah. Ay, hindi dapat lipat to. Dapat rin sa sulod man eh. Dito wala outlet. Dito kita.
Wala butang
Dapat may outlet mo na da, pabutangan.
butang
Hmm. Dalawang outlet, palagyan mga buddy. Actually, ano to mga buddy? Pangit tong ano to. Unit na ito nakuha namin mga buddy. Marami na palang tumingin dito. Ayaw nilang kunin kasi nga parang bulok ba. Talagang grabe. Ang baho sa loob. Tapos daming alagang aso, hindi nila nililinis. Iwan ko, natitiis ng anak na may ari yung ano dito nakatira. May mga ano pa doon. May konti pang kita tiles doon mga buddy. Yan. May nabuka naman na tiles.
hindi sa ano na sa pagbakal ko na yan, pagdaling ko sa pulbo, sa dala na ko ng resibo, tapos dala na balikan nila.
Ha? Oo. Ah, pagbukas, buka. By two tayo nila na.
By the way nila, galing ka nagagamit na sa gilid-gilid.
Oo. Hindi na.
Nag,
I, i ano man eh, ikat man na.
oh, gina, nag, nagamit na ni Kuya sa gilid-gilid.
Oo, yun. O yan mga buddy. So, Happy New Year sa inyo mga buddy and God bless.